Good morning, mga pamangkin. So it's your Tito Dong here. So ngayon, no, short clip lang ito. Short video lang kasi nga kailangan natin magsipag dahil hindi naman tayo anak ng kontraktor. <laughs> Joke. Kailangan kong mag-vlog kahit maiksi lang, you know. Kasi napadala akong summon ng YouTube na for a number of days, coming days, no. Pag hindi pa ako nag-upload at hindi ko na-meet yung minimum threshold nila, pwede ako ma-unmonetize. Oh, hindi na yung bawat video ni upload ko, hindi na siya, wala nang ano, monetary value. So upload tayo ngayon, no. Punta lang tayo ng Imus Heritage Park kung saan dito unang winagayway o unang naitaas ang bandera ng Pilipinas. So tara, tour ko kayo doon. So isa kasi ito sa spot, no, sa spot ng ano, ng Imus Cavite. Actually malapit lang naman to dito. Sobrang lapit lang talaga, no. Nakita pa yung itsura ko, oh, yan, walang gloves sa Imus Etevac. So tara, let's go. Yan, ating mga tropa wala. So ang ating mga tropa dito, bihirang-bihira natin makapag-rides sa kanila, no. So let's go. So yan, kaliwa tayo sa gate, tapos after ng kaliwa sa gate, kakanan tayo. So, let's go. Konting tour lang to. Konting tour, pero this is a very significant place. Napakalaking halaga nito sa ating kasaysayan. Kung ano naging partisipasyon at naging ambag ng mga Caviteño sa kasaysayan at sa himagsikan para sa ating kalayaan. So let's go. Ito kahabaan to, Malagasang. Dito tayo, kanan tayo dito. Okay, let's go. Yan. So mahaba itong Malagasang, you know. Malagasang 1 hanggang Malagasang 2 ba? Basta 1A, 1B, 1C, 1D, 1, 1F. Mahaba to, 1D, 1F, 1G. Tapos next 2 na ata. Chill lang tayo, no? Hindi naman tayo nagmamadali. At wala namang dapat pagmadali. Ang cute, oh, may aso, oh. Eh, napakaangas. Let's go. Uy, galit yung aso. So kung mapapansin dito sa Malagasang, you know, napakadami. Dikit-dikit yung mga subdivision rito. Kaya mula ilang years from now, wala na yung mga ating mga rice field, no? Converted into a housing program. Let's go.
So, malalayo pa tayo rito mula rito. Ano ba to? Malagasang 1E. 1E pa to. So, pupunta pa tayo ron. Ayan, oh, 1E. After niyang, kinayan yung pula na yan na poste, 1C na yan. Ano yun eh? 1B yata yan, kakaliwa tayo. Tapos pagkaliwa, bypass road, kanan, no? Yun na yung Imus Heritage Park. So let's go. Bago na yung ano ng 7-Eleven, no? 7-Eleven. <clears throat> So after nito, punta tayo kay Buds, no? Kasi may kukunin tayong ano doon, kamyas. At pag sinwerte pa konti, eh, baka magkaroon tayong alimasag ng wala sa oras, no? Let's go! Yun, Ranger, Rosanna, oh, Ranger. Ay, nakita niyo ako, ayun, no? Ako yan, nakapula. Uy, napakaangas. Let's go. Dami ano rito, O-Save, ano ba yan? Alfamart, Dali. Dikit-dikit sila eh. Let's go, let's go. So sana ma-appreciate nyo itong pinuntahan ko lugar, no? A very significant place. Diba? A place to look back and thank for na yung lugar na yan is naipaglaban ng ating magigiting ng mga bayani. Mapatanyag pa man yan o mga tahimik lang na nakipaglaban para sa ating kalayaan, para sa ating kasaysayan. So let's go. Pasa muna tayo sa mga ano na yan, flood control, flood control na yan. Yan, padaan natin siya. Kasi nga, nadaan siya, kakaliwa siya eh. Let's go. Ayan, malapit-lapit na tayo. Siguro mga 400 meters. Kakaliwa na tayo dyan. Let's go. Load side. Yan, load side. Let's go. So ito na yon, no? Bagong gawang daanan. Mapapunta rin to ng munisipyo pag kumaliwa. Pagkanan, dun sa may labanan ng Alapan. So let's go.
Kita nyo naman, napakalinis. Dahil linggo, siguro iba nasa mall, sa beach, at kung saan saan pa dito. Talaga dumadaan. Bihirang-bihira din dumadaan din talaga dito, no? Yun. All is good in the hood. Dito, ingat lang kayo pag gabi, no? Kasi minsan may mga baka na nakapwesto sa gitna. Ano lang, konting ingat lang. Ayan, no? So, tumatawid sila dito eh. Yeah, dyan. Let's go. Medyo may curvaceous dito. Delikado to, oh. Sa may kurbada pa nakaparada. Let's go. Yan, kanan tayo dyan. Kanan. Nasa buka na tayo ng Imus Heritage Park, ano. Itong lugar na to ay isang makasaysayang lugar, no. Naging saksi ito sa labanan ng Alapan noong May 28, 1898. Dito at dito sa mismong lugar na to, unang itinaas at winagayway ang bandila ng Pilipinas na simbolo ng katatagan, kalayaan at kagitingan ng ating mga dakilang bayani at bilang isang Pilipino. Itong lugar na to ay may 5 hektarya, no? Yan, may kanya-kanyang istorya ang bawat bandila na yan. KKK, KKK, sa inyo. Ayan. Proclamation of Philippine Independence at Aguinaldo Shrine. So kita nyo, very historic itong lugar na to at napaka malaki ambag sa ating kasaysayan. Ginagawa ang National Flag Day every May 28 at ang ating namang National Independence Day ay June 12. Dito muna tayo. Tambay tayo dito. Yan, no? Napakaganda ng spot.
You know, kung makita niyo yan, Inang Laya or Mother Freedom, yan ay isang 10 meter na obra, no, na nagawa o natapos noong 2023. Yan ay simbolo ng ating katatagan, kalayaan. At kung mapapansin nyo ito, itong flagpole na to, na merong habang 35.05 meters. Kung hindi ako nagkakamali, ito rin mismo yung galing sa Luneta, no? Yan yung flagpole sa Luneta mismo na inilipat dito. So kung mapapansin nyo ulit, eh, no? Marami pang ginagawang konstruksyon at mga pagpapaganda dito para mas ma-appreciate ng mga Imuseño at hindi lang Imuseño, no? Pati mga gustong dumalaw dito kasi ginagawa rin itong ano, tourist spot. Marami rin nagpupunta dito, yung mga school projects, school, mga tawag ito, basta mga activities ng eskwelahan, nagpupunta rin sila dito. Itong lugar na to ay isa sa mga dambana ng ating kasaysayan, eh, no? Tapos na tayo dito sa Imus Heritage Park, ano. Punta na tayo ng ano, sa may rotonda kung saan yung monument ng labanan ng Alapan ang ating makikita naman ngayon. Let's go! Imagine, you know, nandito ka sa lugar na to at ikaw yung nasa lugar niya nakikipag ano, laban sa mga dayuhang Kastila, no? Oh, imagine mo lang, kahit yun lang, you know. Imagine mo lang for a few seconds, a minute sa buhay mo na ikaw ang nandito sa lugar na to. Itong mismo lugar na to, kung saan ako dumadaan. Ayan, no? Dito naganap ang labanan ng Alapan, kung saan natin na naipanalo ang labanan. Ayan, no? Straight in my eyes. Straight in my two naked eyes. Ang labanan sa Alapan.
Imaginein mo, sa mismong lugar na to, no? Na dati sa libro lang natin nabasa, ngayon napunta na natin. Ayan, no? So tama sinabi ko kanina, May 28, 1898. Dito na naganap ang labanan sa Alapan. So let's go! Labanan sa Alapan! So ayun na nga, no. Dito nagtatapos ating vlog for today. So sana na-enjoy nyo to. Sana kahit paano is naging fruitful yung panonood ng vlog na to kung umabot ka man sa dulo. Ipinakita ko sa inyo ang Imus Heritage Park at ang mismong monumento ng labanan sa Alapan. So watch out for more, no. So try natin sipagan ngayon, no. Sipagan natin mag-vlog pa. Mas maging very ano tayo, maging technical sa ating vlog, no. Hindi lang puro tawa-tawa, takbo-takbo lang. At sana sa aking susunod na vlog is abangan nyo. At sana at mas marami pa ako mai-share sa inyo mga inputs about sa aking vlog journey. So as always, ay nagpapasalamat ako sa inyo sa suporta nyo hanggang sa dulo na to, sa video na to. As always, keep safe, ride safe. Tito Dong out.